Okay guys, magandang gabi sa atin lahat. Shout out po sa lahat po ng ating mga viewers, sumusuport sa ating YouTube channel. Guys, ganito lang po. Halos nakadalawang taon ang ating pagsasama. Magtatlong taon na siguro na pagsasama natin sa YT. Ngayon, sa ngayon parang wala rin nangyayari. Tabla pa rin tayo. O, naano rin yung ating trabaho, kaya dito muna tayo, tutok muna tayo sa hanap buhay. Pasensya na po ng mga sa ating mga viewers na sumusuport. At maraming salamat po sa inyo sa lahat ng tulong nyo sa ating YouTube channel. Ginawa nyo naman lahat, pero oh, ganun na lang, ganun lang naabot natin, di pa rin tayo tumaas. Sa ngayon guys, ang tinutukan natin ng paghanap buhay, meron tayong nakolekta ngayon na kahit papano meron sa ating pang-araw-araw. Ahmed, alam yung pera ko dito, yung kinita natin. Okay guys, ito lang guys, kinita ko lang kanina, nakukuha ko lang na naipon na barya na meron akong pinanglalagay dati na rin yon na piece wifi. Sa ngayon guys, bilang buksan na natin, bibilangin naman natin kung hanggang magkano ba ang ano natin guys. Ito lang, napakakonti. Konti lang guys, pero ang konti ay dumadami yan. Ang konti guys, ito lang po yung dumami. Hindi naman sa titigil na tayo sa pagwa-YT, pero upload upload lang kung hanggang saan lang maabot natin. At yun lang po. Maraming salamat po sa ating mga support. Wala pa rin sawang sumusuport kahit papaano, kahit pasilip-silip naman lang sa ating mga bagong upload, at least nandun pa rin. Maraming salamat po sa inyo lang lahat. Shout out po. Okay guys, nabibilang na lang tayo kung hanggang magkano ang abutin natin. Okay? Ipunin mo yung kasama ko yung aking anak para makapagpatuloy at magastos nila sa pang-araw-araw. At lalo-lalo na sa pag-support natin sa kanilang pag-aaral guys. <clears throat> Bilang muna tayo ng barya. Kahit sabihin na natin ay konti lang guys. Barya-barya lang.
Ano, subscribe naman kayo.
Kahit ganito lang nakukuha namin, maging papasalamat pa rin na kahit papano meron pa rin tayo nakukuha. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya ibibilangin natin na tag 1,000 para mapaplastic natin.
Para bilang mo muna, tag magkano yan? <clears throat> Yung nga pala, shout out lang pala sa ating pong mga dati-rating ating mga kasamahan hanggang ngayon sa ating video ay hindi pa rin bumibitaw. Sa ating samahan sa YT ay hindi pa rin nakalimot. At walang iba kundi si Brodong Vlog, shout out kay Brodong Vlog, Tita Vlog, shout out. At sa lahat po na hindi natin mababanggit at ating po mga kasamahan, Bro Gagamrak, shout out din po sa inyo lahat. Bro Sir Soloto, shout out. At sa lahat po ng ating mga kasamahan sa YT, kasama na yun, tumigil na at saka hanggang ngayon nandun pa rin pero hindi lang nagkakita-kita lang muna. Kumbaga, siguro busy-busy muna bawat isa. Kaya shoutout po sa inyo lang lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At shoutout din po sa aking <clears throat> kapitbahay dati. Pasupport din guys sa ating <clears throat> kasamahan Alido TV Vlog. Shoutout lang po mga kababayan. At sa lahat po ng mga OFW, shoutout din po sa inyo lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bibilangin na natin guys sa tag 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <clears throat> Yan, binibilang ko lang guys. Shout out lang po sa inyo lahat. Pasensya lang po, ganito lang kinaya natin, barya-barya lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At least kahit papaano guys, meron tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Okay? Yan, bigyan mo sa akin. Ito rin po aking kasama, pangatlo kong anak, si Norhamid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shout out ka dyan. Sabi, shout out po sa lahat ng mga viewers ni Papa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puro 10 lang guys ha, bilang natin. Alam mo yung 10? Ang 10 yun po yung 100 pesos. Ay, ipunin mo yung taglilima dyan para makuha natin.
Saan dito matira?
Ay, bigyan mo sa akin. Ano sana?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isa pa, 10. 10, okay. Sa ating pagwa-YT guys, malamang magtatlong taon na, pero halos di pa rin kumikibo. Shoutout din pala kay Ma'am Agnes Ordinario. At sa lahat po sila Surly, shout out. Shout out Admin Bolivar. Shout out kay Ma'am Laila Omar. Shout out my friend Tiagos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shout out kay Jody Aris TV. At inuulit ko po sa aking kaibigan, hindi pa rin bumibitaw hanggang ngayon. Wala naman iba kung hindi si Bro Dong Vlog. Shout out sa iyo, bro. Wala kang katulad na kaibigan. Talagang kahit ano mangyari, nandiyan ka pa rin. Nakabantay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Medyo ano lang guys yung aking tagabilang. Medyo may kabagalan lang mabibilang. Mabagal lang guys. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pasensya na po guys ha. Sa aming kinakayanan, ganito lang po, barya-barya lang. Kaya, pero malaki pa rin ang papasalamat natin sa ating Panginoon na meron pa rin papasok kahit papano. Kahit sabihin natin naman, barya-barya lang to guys, pero malaking pakinabang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, tingnan mo naman. Nakabilang ako na 10, ibig sabihin 100.
Kulay green mo na. Huwag na madadami-dami yan. Hindi na kasi sa kamay ko. Yan na guys, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maghapon kasi guys, hindi ako gaano nakapag, ano kasi <clears throat> nag-ayos tayo ng motor kanina. Meron akong inayos na motor. Kaya medyo napagod tayo kanina. Tapos may hinanap naman ako na makuha na natin ng pera. Pero hindi ko pa naman kanina pa yan. Hindi ko sinabi sa inyo kung saan galing to. Ito lang guys ha. Dati pa rin pinakita ko na to. Pero galing to sa piso wifi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya sa meron mga piso wifi dyan, shout out lang po sa inyo. At sa amin, ito lang po ang aming nakakayanan na isang box. Isang box lang to guys. Isang box. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Wala nang makanto.
10.
Ano, wala nang kanto ko.
Kaya yung sa ating pag-YT guys, pasensya na po, hindi na muna natin gaano mapagpatuloy dahil wala pa naman tayong gaano alam na i-content o ipapakita sa inyo na medyo maganda, mabigyan kakaalaman, may makukuha na ng pulot aral. Kaya kami tututok muna kami sa ating paghanap buhay sa ating pang-araw-araw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasi itong Pizza 8 guys, may sasahurin tayo sa ating YT, pero konti lang yun. 110 lang ng dollar. 110. Bali, siguro mga 6,000, mga 6,000 lang siguro yun.
Sa akin yung 1,000 doon.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sa akin yung 1,000 doon.
Kaya yung sa taga-support naman sa ating YT, maraming salamat din po sa inyo sa iyong walang sawang support, Luzon, Visayas, Mindanao. Shoutout po sa inyo dyan lahat. Magandang gabi sa inyo at mabuhay kayo. At ingat po dyan sa mga OFW sa saan sama na lugar, Saudi, Qatar o saan lugar. Shoutout po sa inyo dyan lahat. At ingat lang po kayo mga kababayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ito tayo Luneta magpapa. Pagtapos ng Ramadan, tayo Luneta.
Kasi kami lang, ito lang po ang aming nakakayanan. Ganito lang. Paano ko mabilang? Hindi ko mahawakan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
May tigpipiso lang ako tutulog.
8, 9, 10. Guys, sa ngayon guys, hindi ko pa rin napaplastic lahat, pero ito lang guys, pasensya na po guys, ito lang po ang ating nabibilangan. Katulad nito, nasa 3,000, kulang-kulang magpo 4,000 lang to guys. Nasa 3,000 lang. Yan po ang nabibilangan ko sa ating kinukuha doon sa piso wifi na isang box. Naka 15 days lang yan guys. Pero maraming maraming salamat din po at sa lahat po ng mga sumusuport din sa ating piso wifi at gumagamit, at maraming salamat po sa inyong lahat. At thank you po sa inyong support. Shout out po sa inyong lahat. Okay guys, yun lang po. Nabibilang na natin lahat. Ito na yun lang na ating pong nakukuha sa ating inano na piso wifi. At maraming salamat po. Inuulit ko, shout out po sa inyo dyan lahat. At sa lahat ng viewers at saka support sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out, magandang gabi sa inyo lahat. Thank you. At hanggang dito muna ating video. Maraming maraming salamat po. At sa lahat ng nag-support, ako po ay buong pusong papasalamat sa inyo. Thank you very much. Bye-bye na guys.